Welcome to my YouTube channel, mga kaibigan. Pag bago ka pala napadaan sa aking channel, please like, share, at subscribe para maging update ka sa aking upload. At maraming salamat sa mga viewers, subscribers, new subscribers, kapwa ko vlogger. Maraming salamat sa patuloy niyong suporta para makatulong tayo sa ating pamilya. So, nubinigan na masaksi sa tulong niyo, mga kaibigan. Ngayon, ay magbabahagi po tayo kasi meron po tayong subscriber from Davao. Ay nagustuhan po niya ating lunas na baging. Kaya pagkalooban natin siya. Hindi na po ko nahingi na malaking halagang presyo. Sa akin lang shipping fee at pamasahe papuntang bayan. Kung dagdagan sa mga customer ko, yung mas mainam kung ilang dagdagan. Kung hindi naman, eh, nasa puso lang nila kung kaya sa budget. Ito po yung request kasi po niya sa akin. Itong lunas na dalawang klase. Lunas na baging. Ito po ay kulay brown. Tatagpuan po ito sa Agusan del Sur. Wala po dito sa Agusan del Norte. Wala po yan dito. At ito po yung lunas na baging, dalawang klase, kulay brown. At ito na po yung lunas na kahoy. Ito ugat niya. 1/4 lang kilo binigay ko. 1/4 sa kilo. Marami na to pag naitimpla niya. Pwede ito itimpla sa red wine o Mallorca o salak. Ikaw na lang magputol-putol nito, bro, kung kasya dun sa buti na paglagyan mo. Putol-putol mo ito kaya ano kahaba, putol-putulin, biyakin sa gitna para kumasya dun sa bote. At ito din yung lunas na ugat sa kahoy. 1/4 din to. Biyak-biyakin mo lang to peraso-peraso pagkasya dun sa paglagyan mo. At mainam po ito. At meron akong content dito kung saan, para saan to gamit. Ito ready po for use na to kasi tuyo na siya. Kailan bago natin itimpla sa timplahan, kaya tuyo na siya para di po siya mapanis. Ito po yung main request sa akin. At nag-previous lang po ako ng dahon igira. Ito bro, dahon igira. Buo mo to ilagay sa yung wallet. Tupiin mo lang to.
Tupiin mo lang yan. Kasi doon sa wallet mo, dalhin mo kahit saan, kailangan buo siya bro. Buo siya. Kaya ba, pumunta ka ng bundok, ipitan mo to ng cotton. Yung English pa, gapas. Para pag umakyat ka, hindi ka madali hingalin. Tapos pag balusong, hirap magbalance yung tuhod natin. Pag mayroon kang dala nito at nakaipit sa cotton, ay baliwala lang po yung balusong, yung pababa. Kasi nasubukan ko na po yun na nipitan ko ng cotton. Baliwala lang po yung pagbaba mo. At pag akyat ng bundok, hindi ka gaano hingalin. Pag mayroong naipit na dahon, naipitan mo sa cotton or gapas, umakyat ka sa bundok. Ito po ay pangkubol, pandipinsa kung saan ka pumunta. Kaya nga kailangan ilagay mo sa wallet lagi kasi di natin masabi ang panahon. Di natin masabi kung tayo ba ay maaksidente. Ito po ay pandipinsa sa travel kung tayo po nagmumotor. Kasi mayroong testimony po dito. Siyempre na-tested mo na to sa akin, personal ko muna na-tested bago na yung mga nakumuha sa akin na nabagian ko ay nag-testify din sa akin na epektibo yung dahon igera. Ito po, mayroon po akong vlog dito na na-testify sa aking subscriber from Hong Kong na sumakay po siya ng motor, ilang amo niya, wala po siyang galos, kunting pasa lang. Pero yung bunggo na nabangga siya sa bunggo ay nayupi po yung shield. At yung tiyahin ko, driver sa bunggo, kung anong sasakyan na yon, naipit po siya doon sa driver seat niya. At ito lang pong dala niya, wala po siyang pilay or bali. Siyempre ang number one sa lahat ay panalangin sa Panginoon Diyos Ama. Para po tayo gabayan sa ating magamit ay wala pong imposible sa panalangin. Tayo ay gabayan. At ito ipiprevious ko sa kanya. Yo, may butas lang siya pero gawa po ito ng kalikasan. Ito lang yung sangkap mo sa lunas mo bro, kung imo tong gupit-gupitin. At kung lumakad ka, magtira ka rin ng kahit kapiraso dito. Halimbawa, lumakad ka, ngumuya ka lang dito ng kapiraso. Nguyain mo bago ka umalis. Kasi pangkubol po ito. Ganun ba? Kung makagat lang ako konti, nguyain. Pang depensa po yan. Kung hindi ka naman makakagat, basta may dala ka nito, mainam na ito.
Ito lang po yung tira sa akin na binigay sa akin ng tita ko. Yung iba ay dinala sa Manila. Meron kasing nag-order noon sa tiyahin ko, isang piraso. Kaya niya kunin ng 1K. Pero sa akin ay pangmasa lang presyo, di po tayo nanghingi ng presyo malaki. Shipping fee lang at pamasahe puntang bayan. Kung inyong dagdagan, mas mainam. At konting shout out lang tayo. Shout out kay Ma'am Cathy, Closer, Pamilya Europe, Edu Plumpon from Cyprus, Tita Dino, FW Hong Kong Vlog, Million Co Vlog, Jonathan Jones, Joel Kaukom. At maraming salamat sa mga <clears throat> suporta sa aking channel. Di ko na lang haba na aking content. Kunin mo yung tuta, no? At pagpasensyahan nyo na kung matagal tayo nakapag-reply sa ating mga comment. Basta mag-comment lang kayo below sa aking channel ay ma-reply ko kayo kasi minsan busy tayo sa ating munting farm. At maraming salamat sa patuloy na suporta mga kaibigan. Ito, papadala ko to ngayon. Ito. Ito, 1/4 kilo lang to. Marami na to pag itimpla niya. Hanggang sa muli kaibigan. God bless us all.